Yo, what is up, mga kaangas? CHRISKEN TV here. Another day, another food trip dito sa Moncada, Tarlac. Dahil aming binalikan ang number 1 Alrey Sinanglaw ng Cuyapo. So good news is meron na silang branch dito sa may Moncada, Tarlac, sa may Kamanggaan West, Moncada, Tarlac. So by the way, 200 meters away lang yan from the highway. So pagpasok ninyo, nasa bandang right side from MacArthur Highway. And also, nag-extend na rin pala sila ng kanilang space. So hindi na tayo magsisiksikan kahit dalhin mo yung isang batalyong pamilya at tropa mo, kasyang-kasya tayo rito. So nag-order nga pala ako ng aking paboritong dinakdakan at bopis and syempre ang kanilang number 1 sinanglaw na binabalik-balikan ko. Siguradong tanggal ang over mo dito kapag hinigop ninyo yung sabaw nito. So again, inaanyayahan ko kayong lahat na pumasyal dito sa Alrey Sinanglaw Moncada Branch upang matikman ang kanilang number 1 sinanglaw. Tara, kain!